Good evening mga igan. For today's video, magluluto po tayo ng kinunot. Yun po yung tawag dito sa amin, sa Bicol, kinunot. Yun po ay pagi, gagataan. Ito mga igan ng sangkap, malunggay, yan yung mga pangsahog. Ito naman yung pagi. Yan, nalaga na siya, at saka puro laman na po yan. Ito naman yung panggata natin. Mga igan, magluluto na po tayo. Ano natin gagawin mga igan, magpainit tayo ng kawali. Lagyan natin ang, pag mainit ng kawali, lagyan natin ang mantika. Igisa na natin mga igan ang sangkap. Unahin po natin ang luya. Hayaan muna natin maluto ang luya. Ilagay natin mga igan ang bawang. Haluin din natin. Antayin natin maluto ng kaunti. Isunod natin mga igan ang sibuyas. Ganun din, haluin din natin at saka antayin natin maluto. At ilagay na natin mga igan ang yung pagi, kinunot. Yung kinunot na natin. Bali, tinanggal na natin mga igan ang tinik at yung buto ng pagi. Haluin din natin ng maayos. At ilagay na natin mga igan ang paminta. Yung durog na paminta po yan mga igan. At saka yung laurel. Pamintang dahon. Haluin din natin ng maayos mga igan. At ilagay na po natin mga igan yung pangalawang gata. Yan mga igan, ang pangalawang gata ng niyog. Haluin natin ng konti.
Maglagay na tayo mga igan ng asin. At ang sunod na ilagay natin mga igan ay ang seasonings, yung pampalasa. Haluin lang natin mga igan. Haluin ng maayos. At lagyan muna natin mga igan ng takip. Hayaan muna natin kumulo yung niluluto natin. Sige. Pagkulo mga igan, haluin po natin para hindi mamuo yung mga gata. Haluin lang natin ng maayos. At huwag na po nating takpan mga igan para hindi mamuo-muo yung gata. Minsan kasi mga igan, pag hindi natin siya hinalo, namumuo yung gata at saka lumilinaw. Kaya mas maigi na lagi natin siyang hahaluin. Sunod natin ilagay mga igan ang sili. Bali hindi ko siya na videohan kanina kasi nagpabili po muna tayo sa tindahan. Ayan, lagay muna natin ang sili. Limang pirasong sili. Tamang-tama na po yan. Haluin lang natin. At antayin nating bumaba yung tubig. Pag kunti na lang yung tubig, saka natin ilagay yung unang gata. Sunod natin mga igan ilagay yung gulay, yung malunggay. Yan, haluin lang natin na maayos mga igan. At sunod natin ilagay mga igan ang ating unang gata. Yan na po ang magpapalasa ng ating nilutong kinunot. So antayin lang natin maluto yung gata at saka yung gulay. Pagkatapos yan mga igan, pwede na yan. Haluin lang natin maayos. Luto na po mga igan ang gulay. So tikman na po natin kung okay na po ang lasa.
Yan mga igan, okay ng lasa. Pasok. So, luto na po mga igan ang ating kinunot. Maraming salamat mga igan. Kain na po tayo. Okay, mga igan, luto na po ang ating kinunot. Kain na tayo mga igan. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. God bless!